Isang tula tungkol sa avocado. Ako si Avocado, berde at masigla. Sa puno ng Mexico, ako ay nagmula. Bilog na prutas, may buto sa gitna. Sa luto at kainan, ako ang bida. Ang laman ko'y malambot, parang mantikilya. Puno ng sustansya, bitamina ay kay dami pa. Mayaman sa potassium, para sa puso'y magaling. Bitamina K, E, at C, pampalakas pampagaling. Malusog akong kainin, huwag lang sobra-sobra. May tamang taba, pampalakas, hindi pabigat. Puno rin ng fiber, sa tiyan ay maayos. Para ang pagkain, madali at maginhawa. Masarap akong isama sa salad o sandwich. Pwedeng sa smoothie, pwede rin sa dip. Gawa sa akin ang guacamole, napakasarap na sauce. Kahit ano pang lutuin, ako'y bagay na paminsan. Kaya mga bata, huwag kayong matakot. Ako'y avocado, prutas na kaibig-ibig. Subukan niyo ako, tikman sa inyong plato. Siguradong magugustuhan, sa unang kagat pa lang, mamahalin mo ako.